A day in my life as a tindera na hangol og talaba for today video day.
Ja, charot.
Bitaw, ngayong araw gusto ko kumain ng talaba kaya napag-isip-isip ko since mag-grocery kami para sa store at sa frozen goods.
Why not?
Coconut mo hapit og talaba, di ba? Uy, hangol jud kog talaba. Kahit ito lang yung ulam ko with pinakurat na suka, like super spicy suka, unya parisan og bahaw.
Oh
My God, heaven talaga for me. Hurot lagi jud ang bahaw.
Oh,
Ayan, and andito na kami sa talabahan.
may
Tatlong klase ang pricing nito. Yung maliliit ay sixty pesos per kilo.
yung
Medium size ay eighty pesos per kilo.
and yung
Malalaki naman is one hundred pesos per kilo.
o
Diba? Pili ka lang kung anong sizes yung gusto mo. Depende sa laki.
oh
Huy, anong simot-simhoto na day.
as
Aside sa talaba, marami ding iba't ibang klaseng seafoods dito sa Laray Consolacion.
like and
Fresh na fresh talaga. Dito na siguro yung mga favorite ninyo.
may
Shrimp, may pusit, may fish, lato, lukot, crabs, iba't ibang klase ng kinason at marami pang iba.
grabe tulad ko, charot.
Ang fresh talaga. Grabe, parang hindi ko gustong umalis. Ang sasarap kasi tingnan.
Naghahanap akala ko
Hanap din kasi ako ng small crabs. Wala, pero andito lang pala sa kabilang tindahan.
ayun
No, ang fresh din. one hundred forty pesos ang kilo.
pagkatapos
Tapos namin bumili ng talaba and dumiretso na kami sa Kapulay Mercado para bumili naman ng karneng baboy para humba.
crabs o
Diba? Ang daming ulam. Ganun. Pero amot-amot ra ito.
so bumili
So, nakabili na kami ng karneng baboy. Bumili na rin ako ng frozen goods and groceries and iba pang mga sangkap na kailangan namin para sa humba.
and and
Hindi na kami nagtagal, dumiretso na kami agad kasi medyo umuulan na. Pagkadating namin sa bahay, i-slice at lulutuin na natin itong para humba.
in
Fresh talaga itong baboy bagong ihaw.
tap like
Tapos hugasan natin ng maayos. Like sabunan nimo, charot lang. Then hiwan og one medium onion and five cloves of garlic.
and
Itong mahiwagang pressure cooker ang gamiton para dali malata.
so is okay
So, maglagay ng unting oil. Sunod yung garlic and onion. Kayonin mag-wait until mag-golden brown.
then
Pagkatapos ng ilang minuto and pag mag-golden brown na siya, sunod na ilagay itong baboy.
siya one in
Kilo nga pala itong binili namin. Fairness, bumaba ng kilo ng baboy ngayon, two hundred eighty per kilo na lang.
so
Timplahan na, lagyan ng salt, seasoning, ihalo mo siya ng maayos. Kayo-kayon, and then one half cup of soy sauce, one small pouch of tidbits, two tablespoons of brown sugar.
and
And again, i-mix and kayo na sad.
then next
Next na ilagay is itong one small bottle of Sprite, singko na sibuyas and balig dos na bay leaf.
balik
Yun.
and
Then takpan ng mahiwagang pressure cooker pagkatapos ma-mix lahat. Huy, kahadlok sila ng pressure cooker. Uy, habi pala sa silingan ay bomba. Anyway, habang hinihintay malata ang humba, gumawa muna ako ng spicy suka for the talaba. Uy, natatakam na talaga ako. Sarap nito.
see
Buti na lang andyan si Josh, taga-open.
sus
Paksit na sa dang bahaw, ani. Huy, ayan na. Lami sa damong suka kay pure tuba. Grabe, ewan ko ba? Bakit ang sarap-sarap nito? Dami kong nakain in fairness. Ito sa mga paborito ko ang talaba. Kayo din ba? Kumakain din ba kayo nitong talaba? Sarap kaya.
Ayan na, tumunog na ulit itong mahiwagang pressure cooker. Ibig sabihin po, luto na itong ating humba. Tinuod, bilis na niya nalata. See, in fairness, ang sarap nito. Ali, mangaon ta. Thank you again, Lord, sa biyayang bigay mo. Hanggang dito na lang muna. Kain muna kami. Thank you for watching. God bless po. Bye!
Di mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan.